Mas marami pang binigay na venom yung mas maliit sa kanya. Magandang araw po. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Mang Larry, nanguhuli na ng cobra mula noong nineteen eighty-seven. May mga existing videos po ako noong nineteen nineties na nanguhuli na ako ng cobra. nineteen ninety-seven ay nagtrabaho na po ako sa Anti-Venom Production Center ng Riyadh sa Saudi Arabia. Iniikot namin ang buong kingdom upang hulihin ang lahat ng mga makakamandag na ahas at scorpion na gagamitin sa paggawa ng gamot pangontra sa kanilang kamandag.
Tapos ay nasa twenty percent.
Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ang venom milking na tinatawag o kung paano kinukuha ang kamandag ng cobra at kung gaano karami ang ibinibigay nito mula sa kanyang venom glands. Babalik siya ng balat. Uy, tinapon niya.
Tutok.
Tuto. Silipin mo nga kung yung lilitaw yung mga paa niya.
Gawin sila.
Isa lumitaw.
Ngayon, ilan?
one point seven, one point eight.
Yan, zero na. Naku. Yeah. Ay, mas maraming binigay na venom yung... Mm, pero malapot. Naku. Mas marami pang binigay na venom yung mas maliit sa kanya. Ay, ay, ay. Ayaw niyang bitawan, no. Yuh. Ang lakas. Tama na. Tama na. Ayaw niyang bumitaw.
Pero mas malaki ito. Yung mga ginamit natin sa demo ay malalaking klase ng cobra na makikita lamang sa mga kasukalan. Karaniwan dun sa mga lugar na malawak ang bukirin, may mga ilog o mga sapa na hindi nahahawan ng mga damuhan, na ang pagtatanim ng mga magsasaka ay tuloy-tuloy tatlong beses sa isang taon dahil sa mga lugar na ito ay kumpleto sila ng mga pagkain. Kaya yung mga ganun kalalaking kobra ay hindi natin makikita malapit sa ating mga komunidad. Ang mga kobrang karaniwan nating makikita sa paligid ay may haba lamang na tatlong talampakan hanggang apat na talampakan. Yung mga ginamit natin sa demo ay lagpas pa sa limang talampakan na tumitimbang ng yung isa ay one point four kilogram at yung mas malaki ay nasa one point eight kilogram. Ang mga karaniwang kobra na makikita natin sa paligid ay titimbang lamang ng average na eight hundred grams. Sa mga venom milking na ginagawa natin ay karaniwan lamang tayong nakakakuha ng average na four hundred to six hundred milligrams ng venom bawat isang kobra. Yung minimum na makukuha natin sa bawat milking ng karaniwang size na ahas ay four hundred milligrams. Ito ay sobra-sobrang dami pa upang pumatay ng isang malaking adult. Sa problema ng kakulangan natin sa supply ng antivenom, ang aming grupo ay handang tumulong sa D O H. Ang mga nahuhuli naming mga kobra sa ginagawa naming mga rescues ay maaari naming kunan ng kamandag upang i-donate sa ating pagawaan ng antivenom. Maaari din kaming kumolekta ng kamandag mula sa ibang ahas tulad ng king cobra at sa ilang klase ng mga Philippine vipers kung kinakailangan. Sa atin pong mga subscribers at followers, mangyari po lamang na pakishare ang ating mga videos hanggang makarating sa mga kinaukulan ang ating problema sa kakulangan ng antivenom at mabigyan ito ng aksyon. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video.